Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, si dating House Speaker Martin Romualdez abay humarap sa investigasyon ng I C I. Pinasabpinang si resigned Congressman Zaldy Co, aba hindi sumipot.
Matapos ang uh, dalawang linggong class suspension sa Laguna, ang DepEd mga kabrigada may paalala sa mga L G Us bago magpatupad ng ganitong direktiba.
Ang bilang naman ng mga naitalang aftershocks matapos sa mga lindol sa Northern Cebu at Davao Oriental, patuloy pang nadaragdagan.
At PAGASA, binabantayan ngayon ang dalawang L P A sa loob at labas ng P A R. Isa rito mga kabrigada, posibleng maging bagyong Ramil bago matapos ang linggo.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Martes, Kabrigada, October fourteen, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, si Leyte Congressman Martin Romualdez tiniyak ang full cooperation sa investigasyon ng I C I. Resigned Congressman Zaldy Co hindi sumipot sa kabila ng sabpina laban sa kanya. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Wala akong itinatago at walang dapat itago. Yan ang binigyan diin ni dating House Speaker Martin Romualdez sa kanyang pagharap sa Independent Commission ngayong Martes. Dumating siya sa tanggapan ng I C I mag-aalas diyes kaninang umaga. Ayon kay Romualdez, handa siyang ibahagi ang lahat ng kanyang nalalaman sa budget process. Dagdag pa niya, bagamat hindi siya miyembro ng Bicameral Committee, makikipagtulungan siya sa komisyon para mapabilis ang investigasyon sa anomalya sa flood control projects. No-show naman si dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Una nang sinabi ng I C I na mapipilitan silang magpetisyon para makapag-issue ng contempt order laban sa dating kongresista. Ibig sabihin nito, Ito ang magsisilbing warrant of arrest laban kay Co. Dumalo rin sa pagdinig ngayong Biyernes si Budget Secretary Amenah Pangandaman. Kasama rin niya ang mga senior officers ng D B M. Inimbitahan siya ng komisyon para ipaliwanag ang proseso ng National Expenditure Program at paano ito nagiging General Appropriations Act at paano nagre-release ng budget. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita, mga kabrigada, may paalala ang PHIVOLCS sa mga local government units na nagdideklara ng class suspension bilang paghahanda sa lindol. Kung maalala, mga kabrigada, nagdeklara ng suspension ng face-to-face classes ang lalawigan ng Laguna sa lahat ng antas sa mga pribado at pampublikong paaralan mula Oktubre katorse hanggang trenta y uno upang maisagawa ang structural assessment ng mga paaralan. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol, ipinaliwanag nitong bagamat wini-welcome nila ang paghahanda ng mga L G U sa pagsusuri ng mga gusali, muli niyang idiniing wala pang instrumentong nakapag-detect ng lindol. Muli ring idiniin ni Bacolcol na dapat tiyakin ng mga L G U ang pagsunod sa National Building Code at pagpapalakas ng engineering competency ng kanilang technical staff upang masigurong ligtas ang mga gusali sa ilang oras ng sakuna. Dagdag pa niya na ang duck, cover and hold ay epektibo lamang kung ang mga gusali ay hindi guguho. Kaya paalala ng ahensya sa tunay na paghahanda ay nagsisimula sa matibay na struktura at mahigpit na pagpapatupad ng building standards.
Now, yung question dito kung uh, yung pagsuspend ng klase, uh, ang kung ang reason nila ay magkakaroon ng lindol uh, within the next two weeks, ay hindi po yan uh, <laughs> to, uh, hindi po yan uh, scientific kasi wala, no one can tell us exactly when and it could happen.
Mm. Correct. Oh. Yan po ang tinig ni PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang DepEd pinatitiyak sa mga L G Us na pag-aralang mabuti ang pagsususpinde ng klase bago ito tuluyang ipatupad. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan ng Department of Education o DepEd sa mga lokal na pamahalaan na balansehin pa rin ang kaligtasan at pagkatuto ng mga mag-aaral sa gitna ng pagsususpinde ng mga klase. Sa abisong inilabas ng ahensya, nakasaad na nirerespeto umano nito ang otoridad ng mga local government units na magkansela ng klase para sa public safety. Ayon sa DepEd, bagaman mahalaga ang pag-iingat, ang mga matagalang suspensyon ay maaring makaabala sa pagkatuto at maaaring makaapekto sa development ng mga estudyante.
Bawat desisyon umano ay dapat magpakita ng parehong pag-iingat sa kaligtasan at commitment sa learning continuity. Pagtitiyak ng tanggapan, nakikipag-coordinate na ito sa mga schools division offices upang masiguro ang maipatupad ang alternative delivery mode sa mga apektadong mag-aral. Tinitiyak din itong mabibigyang prioridad ang pagpapatuloy ng pag-aaral. Sa huli, hinimok ng DepEd ang mga lokal na pamahalaan na pag-aralan din munang mabuti kung talagang nangangailangan na ng suspensyon para sa public safety. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, nanawagan ang Alliance of Concerned Teachers sa Department of Education na magdeklara ng health break para sa mga guro sa October twenty-seven hanggang thirty, twenty twenty-five. Ito ay dahil sa sunod-sunod na kalamidad na nangyari sa bansa tulad na lamang ng lindol at mga pagbaha. Ayon sa A C T, layunin ng mungkahing break na bigyang panahon ng mga guro upang makapagpahinga at makabawi mula sa matinding pagod dulot ng dagdag na trabaho at kakulangan ng pasilidad. Giit ng grupo, hindi mabibigyan ng kalidad na edukasyon ang mga mag-aral kung ang mga guro mismo ay labis na pagod at nanganganib ang kalusugan. Dagdag pa ng A C T, kasabay ng major break ng mga estudyante ang mga panahong ito kaya't hindi maapektuhan ang contact time ng mga mag-aaral. Magsisilbi rin nila itong pagkakataon para makapag-inspeksyon ang mga L G Us at mga school administrators sa mga paaralang maaring nasira ng lindol. Dahil dito mga kabrigada, umaasa ang grupo na tutugunan ng DepEd ang kanilang panawagan bilang pagpapakita ng malasakit sa kapakanan ng mga guro at sa uh, bansa.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Ang uh, PHIVOLCS naman, kabrigada, patuloy pong naka, nakapagtatao, nakapagtala ng mga aftershocks mula sa lindol sa Cebu at Davao Oriental. Brigada Yanali Balakyot, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Patuloy na nakapagtatala ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS ng mga aftershocks kaugnay ng malakas na lindol na yumanig sa Northern Cebu at Davao Oriental. Batay sa pinakahuling ulat ng ahensya as of eight A M, umabot na sa twelve thousand seventy-nine ang kabuang bilang ng mga naitalang pagyanig sa Bogo City, Cebu. Mula sa nasabing bilang, apatnapu't lima ang naramdaman ng mga residente at ang pinakamalakas ay ang magnitude five point eight na aftershock. Samantala, one thousand two hundred eighty-one aftershocks naman ang nai-record ng ahensya as of eight A M mula sa magnitude seven point four at six point eight offshore Davao Oriental earthquake, kabilang ang naitalang pinakamalakas na pagyanig na may magnitude five point eight. Bagamat sunod-sunod ang mga naitatalang pagyanig, nilinaw naman ng PHIVOLCS na walang direktang kaugnayan ng mga lindol dahil ito ay nagmumula sa iba't ibang fault line at trenches sa ilalim ng lupa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Yanali Balakyot ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay pa rin na balita mga kabrigada, bilang na mga apektado sa lindol sa Davao Oriental, aabot na sa halos isang milyon. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Umaabot na sa halos isang milyon ang bilang ng mga individual na apektado ng tumamang lindol sa Davao Oriental. Ayon sa N D R R M C, kabuang eight hundred forty-five thousand one individuals o katumbas ng two hundred thousand nine hundred fourteen families ang, ang uh, apektado mula sa four hundred twenty-one barangay sa Region eleven at Caraga. Sa bilang, halos thirteen thousand pa ang nananatili sa mga evacuation centers. Nananatili naman sa walo ang casualties. Halos apatnapung milyong piso na ang tulong na naipamahagi ng pamahalaan sa mga apektadong pamilya, kabilang ang family food packs, family kits at modular tents. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Tibay at kaligtasan ng school building sa Pilipinas, kabrigada, laban sa lindol, paiimbestigahan raw ng Senado. Live mga kabrigada mula dyan sa Senado, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ibinahagi ni Senate Committee on Basic Education Chairperson Senator Bam Aquino na maghahain siya ng resolusyon sa Senado na siyang sisilip sa kahandaan ng mga public school buildings sa anumang malalakas na paglindol. Ayon kay Aquino, ang resolusyong ito ay konektado raw sa kamakailang sunod-sunod na paglindol sa iba't ibang parte ng bansa at maging pag-amin ni dating Bulacan Assistant District Engineer Bryce Hernandez na pawang substandard mula noong twenty nineteen hanggang ngayong taon ang kanyang mga ginagawa infrastructure project sa Bulacan, kabilang na nga ang mga classrooms. Ayon kay Aquino, napaka-importante ng hakbang na ito para matiyak na ligtas ang bawat mag-aaral, guro, magulang at iba pang nagtatrabaho sa mga paaralan. Anya, itutulak naman din niya ang pagbibigay ng karagdagang pondo para sa inspection at maging assessment ng mga public school buildings para matiyak na matibay ang mga ito. Dagdag pa niya, layunin din ng pagdinig na ito na malaman ang mga hakbang na ginagawa ng gobyerno upang maisaayos sa mga school building at maging silid-aralan para magamit ng mga estudyante sa lalong madaling panahon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Ito namang sistema sa pagpapagawa ng farm-to-market roads, inaayos na palakasan system. Hindi na raw uobra ayon kay Pangulong Marcos. Mula sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Tatapusin na raw ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang palakasan system sa pagpapagawa ng mga infrastrukturang pang-agrikultura tulad ng farm-to-market roads. Sinabi ito ng Pangulo sa harap ng mga magsasaka sa Claveria, Cagayan, kasunod ng inaugurasyon ng Union Dam kaninang umaga. Ayon kay Pangulong Marcos, hindi na basta-basta maipapasok ang mga proyekto base sa koneksyon o pabor-pabor, kundi dadaan na sa maayos na sistema at konsultasyon sa mga lokal na opisyal. Nilinaw niyang layunin nitong matiyak na ang bawat farm-to-market road ay may direktang benepisyo sa mga magsasaka at makatutulong sa mabilis na pagdadala ng ani sa mga pamilihan. Kasabay nito, tiniyak ng administrasyon na isinasabay na rin ang pagpapasaayos ng patubig at flood control facilities sa tulong ng Department of Agriculture, Bureau of Agricultural and Fisheries Engineering, National Irrigation Administration at Department of Public Works and Highways. Magtatayo rin ng mga service canal upang mas maayos ang daloy ng tubig mula sa mga impounding areas patungo sa mga sakahan. Giit ng palasyo, bahagi ito ng mas malawak na reforma ni Pangulong Marcos para linisin ang sistema sa pagpapatupad ng mga proyekto sa infrastruktura at tiyakin ang bawat pisong ilalabas ng gobyerno ay may malinaw na pakinabang para sa mga Pilipino, lalo na sa mga magsasaka. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, isang kongresista nanawagan na ilathala sa website ng Kamara ang budget ng D P W H para sa bawat distrito sa taong twenty twenty-six. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iminungkahi ni Navotas City Representative Toby Tiangco na ilathala ang budget ng Department of Public Works and Highways o D P W H para sa bawat congressional district sa twenty twenty-six General Appropriations Bill. Ayon kay Tiangco, kung ipapublish sa official website ng House of Representatives ang budget ng D P W H, masisiguro ang full transparency at walang insertions, parking o sagasa. Dapat anyang ipakita sa taong bayan na walang itinatago at alam nila kung magkano ang budget para sa kanilang distrito mula sa buwis na binayaran. Inamin din ni Tiangco na bumoto siya pabor sa House Bill four zero five eight o ang twenty twenty-six G A B. Ito'y dahil nasunod umano ang kanyang ipinaglaban na dapat ay buwagin na ang small committee at wala nang pagbabago o amendments pagkatapos ng second reading ng panukalang pambansang budget. Binanggit nito na nabuo ang Budget Amendments Review Subcommittee o B A R C at meron din naging commitment ang House Committee on Appropriations para sa local projects sa Navotas kabilang ang konstruksyon ng multipurpose buildings. Nanindigan naman ang kongresista na ang pondo ng bayan ay dapat na magamit ng tapat, malinaw at para sa kapakanan ng mga Pilipino.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang grupong Manibela, mga kabrigada, mariing pinabulaanan ang pahayag ni dating L T F R B Chairman Guadiz tungkol sa pagsuporta sa P T M P Consolidation. Brigada Katrina Conson, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Mariing itinanggi ng grupong Manibela ang pahayag ni dating Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairman Attorney Teofilo Guadiz the third na pumayag na umano sila sa consolidation sa ilalim ng P U V Modernization Program. Sa panayam ng Brigada News sa Manila, kay Manibela Chairman Mar Valbuena, sinabi nitong wala silang inilabas na anumang pahayag ng pagsang-ayon sa consolidation o pagbuo ng transport cooperative.
Wala pong katotohanan yon na kami po ay uh, kasama doon sa sinasabi nila na sa modernization po na pinatutupad po ng ating gobyerno ngayon na kailangan consolidate sa kooperatiba.
Aha.
Wala po naman kaming sinasabing gano'n.
Ayon kay Valbuena, posibleng sariling interpretasyon lamang ni Guadiz ang kanyang naging pahayag dahil nananatiling matatag ang paninindigan ng kanilang grupo laban sa sapilitang pagsasama-sama ng mga operator sa ilalim ng P U V Modernization Program. Nilinaw rin ng grupo na di sila titigil sa panawagan para sa pagbibigay ng provisional authority sa mga single operators. Kasabay nito, nagpapatuloy naman ang kanilang transport strike bilang protesta laban sa mga pulisiya ng D O T R S A I C na itinuturing nilang pabigat tulad na lamang ng inspeksyon na isinasagawa ng Philippine Coast Guard.
Wala naman pong problema doon sa pag-check ng mga dilapidated na, no, kung hindi na roadworthy yan. Pero ano ba ang mandato unang-una ni D O T R S A I C? Meron tayong L T O, meron tayong H P G, M M D A na gumagawa po niyan. Isipin mo po yung mga Coast Guard natin na uh, nag-check. Hindi po ba insulto sa L T O ito, sa H P G at M M D A?
In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, nabuo bilang isang low pressure area ang binabantayang kaulapan sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Huli itong namataan sa coastal waters ng Vinzon, Camarines Norte. Sa ngayon, wala pa itong tsansa na mag-develop isang bagyo sa susunod na twenty-four oras. Samantala, sa kabila niyan, ito magdadala ng mga pag-ulan sa bahagi po naman ng Metro Manila, Calabarzon, Central Luzon, Bicol Region at maging sa Cagayan Valley. Samantala, kabrigada, isa pang L P A sa labas ng P A R ay huling namataan sa layong one thousand seven hundred eighty kilometers silangan ng North uh, Eastern Mindanao. Meron po itong medium chance na mag-develop isang bagyo. At sakali mang maging bagyo ito, makakapasok ng P A R, bibigyan na po ito ng local name na Bagyong Ramil.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love E S one Capsule.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in